Hello kabayan! Kamusta po? Kayo po ba ay pagod na sa kakatrabaho at naapektuhan na ang inyong kalusugan at wala na rin kayong time sa inyong pamilya? Kung ganun po, panoorin niyo po itong video na ito kung paano ko po natagpuan ang isang sistema na nakapagpabago ng buhay ng maraming tao all over the world. Hello po! Ako po si Beth Villanueva. Nakatira po ako dito sa Ottawa, Canada, pero tubong Bulacan, Philippines po ako. Meron po akong tatlong anak. I'm a wife, a daughter, a sister, and I am a child of God. I am an engineer by profession. So nagtatrabaho po ako sa isang semiconductor company for almost eighteen years now. Maganda po ang sweldo pero naman, it comes with a price. Napaka-stressful at napaka-competitive ng environment. So nagtatrabaho po ako for long hours, overtime during weekends, and even holidays. Kasi po ito po ay isang project-based work environment. So kailangan naming ma-meet ang deadline. So naapektuhan na po ang aking health at nasa-sacrifice na rin ang aking time sa aking family. I vividly remember, hindi ako nakaka-attend ng mga awarding ceremonies, sports activities ng aking mga anak dahil nga busy-busy ako sa aking trabaho. And it really breaks my heart. Sino ba namang ina ang gusto ng ganong sitwasyon, di po ba? So sinabi ko sa sarili ko, enough is enough. Kailangan kong magkaroon ng ways o paraan para at least masupplement ang aking income at at least masave ko pa ang aking health at magkaroon ako ng maraming time sa aking family. So I prayed to God and asked for guidance. And I surrendered everything to Him. Hanggang isang araw, nakita ko po itong video ad ng isang Canadian couple na nakapag-quit na ng kanilang stressful job at marami na sila ngayong panahon sa kanilang pamilya. Sabi ko sa sarili ko, gusto ko rin yun. Yon ang hinahanap ko at nagkaroon ako ng malaking pag-asa na meron palang ganoong paraan. Sabi ko sa sarili ko, kailangan kong malaman yan. I immediately jump in and sign up my name and email address without hesitation because I know that this is a divine appointment. And lo and behold, nakita ko ang business na ito ay marami nang natulungan ng mga buhay ng mga tao all over the world. So pinag-aralan ko yung business at napag-alaman ko na ang system is automated. Napakahalaga nito sa isang business dahil ito na yung magsisilbi mong um, tumutulong sa, in- sa iyo para magkaroon ka ng maraming time sa iyong pamilya dahil ito ay nagwo-work in the background.
At ang maganda pa nito, hindi nyo kailangang magbenta, hindi nyo kailangang mag-istorbo ng mga pamilya o ng inyong mga kaibigan dahil, dahil nga automated yung system at ang system ang magko-close ng sales. So ngayon po, ito na po ang aking part-time job at naglaylo na po ako ngayon sa aking stressful job. At marami na po ako ngayong time sa aking sarili at nag-improve na rin ang aking health dahil meron na akong time to go to the gym, to exercise, at ang pinakamahalaga ay marami na akong time sa aking mga anak. Kung pareho po tayo ng istorya ng buhay, baka makatulong din po ito sa inyo. Wala po kayong ibang gagawin kundi i-click nyo lang po ang link below to learn more or register your name and email address to my website at w w w dot beth villanueva dot com at let's connect together. Take massive action dahil kung wala kayong gagawin, walang mababago sa inyong buhay. Habang may buhay, may pag-asa. Salamat po kabayan at I'll see you in the inside. God bless and bye for now!